Ayan. So, ready na po ba kayo malaman kung anong latest sa inyong pag-ibig? Okay. Natin. Tingnan din natin mga tao na medyo sabihin natin nakaka-impluwensya sa'yo. Or sabihin natin ito ang physical traits ng persons na darating sa'yo. <clears throat> Ayan. So, ayusin lang natin. Then we'll begin right away. Ayan. <clears throat> Where may keep open-minded ka rito. <clears throat> Yeah. So, yung card mo, keep open-minded, worth waiting. This could be the one. And forgiving and learning. No? So, dito muna tayo sa keep on open-minded. So, ang card na ito yung parang pinapaalala sa'yo na ang pag-ibig ay maaring dumating na hindi inaasahan, no? O sabihin natin sa hindi inaasahang paraan o mula sa taong hindi mo rin inaasahan. So, bilang isang Sagittarius na sabihin natin may pagkahilig sa adventure at mga bagong karanasan, mahalaga na manatiling bukas sa iba't ibang klase ng tao at relasyon, ha? At huwag limitahan ang iyong sarili sa isang tiyak na type o ideal partner, no? Dahil ang susi ay maging bukas sa mga possibility na inaalok ng buhay. So, maaring Sabi mo, hindi mo siya tipis, no? And by worth waiting ka pa rito, so ang mensahe nito ay nagbibigay din ng assurance sa'yo na ang pag-ibig ay naghihintay sa iyo at ito ay sulit, no? O matagal ka na naghihintay sa pag-ibig nito, no? Pero sulit. So, itong keep on open-minded, no? Magkakonekta sila actually ng worth waiting. Minsan, andiyan dyan na pala yung persons mo, kaya lang parang tingin mo na mukhang hindi siya, nagdadalawang isip ka, nagda-doubt ka, parang hindi yata ito, parang tipis, kumbaga kung sa struktura niya, parang tingin mo, sabihin natin sa unang tingin is hindi mo siya magugustuhan, no? Pero once na nakilala mo siya, actually, no? <clears throat> Magugustuhan mo siya at malay mo siya pa talaga siya ang magbibigay pa sa'yo ng talagang lubos na kagalakan, lubos na pagmamahal sa'yo. So, sinabi kaya maging keep an open-minded ka, no? Ibig sabihin, maging bukas ka sa mga taong darating sa'yo. Kahit anong itsura niya, kahit ano pang damit niya, no? Dahil siya ang magiging forever mo rin, no? And kita mo ha, magka-connect ang this could be the one. May this could be the one ka rin at saka ito na siguro din ang talagang para sa'yo. Ito yung iniintay, no? Yung mensaheng worth waiting din kasi ito yung nagbibigay katiyakan sa pag-ibig na hinihintay mo is sulit, no? Kaya lang baka makaligtaan mo kasi nga malay mo sa unang tingin hindi mo siya magugustuhan. So nabaliwala mo, no? So make sure na maging open ka, no? Huwag ka masyadong magtatara, huwag ka masyadong magsusungit o, no, huwag kang isnabero, no? So ito yung nagpapahiwatig sa'yo na may dahilan kung bakit hindi pa ito dumarating sa'yo dati, no? O kung bakit may mga pagsubok ka pang pinagdadaanan bago makilala ito. Maaari ngang nakaligtaan mo na siya or sabihin natin na hindi sa tingin mo, hindi mo type sa una, no? Hindi mo kinilala, no? Kumbaga, inisnab mo na lang, kaya yun, nawala. Pero ngayon, ibabalik daw uli sa'yo, no? So, kasi ang card na ito yung naghihikayat din sa'yo na magkaroon ka ng pasensya at magtiwala ka sa process, no? Kung naghahanap ka man ng isang relasyon, tandaan mo na magandang bagay ay nangangailangan ng oras, no? Hinahanda pa kasi. Ayan, no? Magkatingin mo, magkaano yung this could be the one at yung keep an open-minded, no? Ang this could be ang keep an open-minded, ina-assured sa'yo na hindi siya yung akala mo sa una matitripan mo na talagang masigasig or sabihin mo, no? Pero siya magiging forever mo o siya yung talaga magbibigay na buong pagmamahal sa'yo, no? Kaya nga, ayan nga sabi, this could be the one. Oo, siya na nga yun, no? Siya na yun, no? Sa tingin mong hindi mo type o sabihin mong hindi talagang malayo sa taste mo, no? Pero siya na nga po yun. Ito na ang this could be the one, no? So, assurance yan. Ito na yung hinihintay mo at masusulit ka. Dahil ano, dahil hinanda namin para sa iyan, sabi ng universe, no? Ang this could be the one, ito yung nagpapahiwatig nga sa gitna ng iyong pagiging bukas, Keep an open-minded at paghihintay, yan yung worth waiting, no? So, ang card na yan ay nagbibigay senyales na yung taong ito ay maaring ang hinahanap mo rin, no? Maaring ito rin tumutukoy sa isang kasalukuyang tao sa iyong buhay or sa current relationship mo. O isang taong malapit mo nang nakilala or makikilala rin, no? So, ang connections nila is yung taong ito ay maaring maging seryoso at pangmatagalan. Ito yung maaring maging forever mo na. Kaya nga, this could be the one, no? Siya yung talagang inaantay mo. Siya yung talagang para sa'yo. Huwag kang makulit, basta siya na nga. <laughs> Ayan, no? So, meron din tayo dito forgiving and learning. So, ang card na ito yung nag-uugnay sa nakaraan mo, no? Bago ka magsimula ng bago o sabihin natin mag-move on sa susunod na yugto ng iyong relasyon. So, kailangan mong bitawan ang sakit o galit mula sa nakaraang mga karanasan, no? At magpatawad. Kailangan i-let go natin, no? Linisin natin ang espasyo sa bagong darating sa'yo. And always remember, ang pagpapatawad ay hindi para sa ibang tao, no? Kundi para iyon sa kapayapaan ng isip mo, no? So matuto din sa mga pagkakamali at pagsubok na naranasan upang maging mas handa ka sa pag-ibig na darating sa'yo, no? Kasi nga masusulit ka, it's worth waiting, no? At ito rin, it's safe for you to love. So wag kang matakot na maibigay ang lahat sa taong ito, hindi pera ha. Ibigay ang buong puso mo rin, pero magtira ka siyempre ng 10% para sa'yo. At least, pagtuunan mo ng pansin kasi nga sulit naman daw. No, ito yung pinakamahalagang conclusion din, no, pagkatapos ng lahat ng paglalakbay mo sa at pagkatotoo mo sa, sabihin natin, yung mga pagpapatawad na yan, ang it is safe for you to love, ang card na ito ay nagpapatunay na ligtas, no? Ligtas ka para buksan mo uli ang puso mo, no? Bilang isang Sagittarius, ang takot ay mawalan ng kalayaan at maaring maging balakid sa pag-ibig, no? So ang mensaheng ito ay huwag matakot, magmahal ng buo dahil hindi ka nito babaliin o hindi ka magkakamali. Bagkus ito yung palalakasin ka pa nito. Kasi parang ang taong ito ay talagang itinakda para sa iyo, no? At asahan mo na ang taong ito rin ang magbibigay ng lubos na pagmamahal at willing mag-ano sa'yo, no? At willing magbigay ng lahat ng gusto mo, no? At ito yung nakikita natin sa connections ng mga card mo dito, no? Kumbaga yung limang card dito yung nagkukwento ng isang kompletong paglalakbay mo, no? Ina-update ka sa paglalakbay mo at ito rin yung magsisimula sa pagiging open-minded, no? Magpatuloy ka sa paghihintay sa mga tamang tao at pagkatapos ay makikita mo Na it could be the one, no? This could be the one ang persons na yan. So, bago tuluyang yakapin ang bagong pag-ibig din, kailangan munang magpatawad at matuto mula sa nakaraan, no? At sa huli, ang pinakamalalim na mensahe dito is, it is safe for you to love. So, ang lahat ng ito ay nagpapakita ng mga pag-ibig ay isang proseso, no? Tandaan niya, na nangangailangan ng paglago or growth at pagiging handa. So, ang universe ay nagbibigay ng katiyakan na ang lahat ng paghahanda ay magbubunga, no? So, itong ininvest mo sa taong iyan, itong i-invest mo sa taong iyan is worth, no? At ito na nga rin ang binigay ng Diyos para sa'yo. So, but always remember, you have your own free will, no? Pero ito yung update sa'yo, no? Katandaan mo itong worth waiting na to, no? Ito naman po, baka kilala nyo po ito, no? Merong peklat or sabihin natin scar. Baka ito rin yung isang mahalagang tao na sabihin natin na nakakonect din sa inyo. So, maaring tumutukoy ito sa tao na may kaugnayan sa iyong buhay o isang arketipo na sabihin natin kumakatawan sa isang tiyak na uri ng tao. So, ito yung maaring kakilala mo o ito rin yung sinasabing simbolo ng karunungan, no? Ayan, ang palatandaan is kanina may scar, ngayon ang tao din ito is very powerful, no? It could be babae o lalaki, no? So, ang babaeng ito is maaari ding siyang darating din sa inyo kung lalaki ka, no? At kung nag-aantay ka. At nakikita rin natin dito, meron ding isang tao na nauugnay din sa inyo na maaring ang palatandaan ay scars o may peklat sabihin natin. At ito rin yung may kulay na mahilig mag-outfit ng red na damit, no? Mahilig siya ng color red or sabihin natin paborito niya color red. Yan din ang maaring sabihin na darating sa inyo, no? At some of you naman, may nakikita tayo, siguro foreigner na sabihin natin, o ikaw nakatira ka sa Europe, o ang taong ito kahit nakalahi mo, baka he's from you, nasa Europe siya nakatira. No? So yan ang mga palatandaan na nakikita ko dito. And then, tatandaan po ninyo, no? You have your own free will and always remember po na may choices kayo, no? Pero nakikita natin dito ang mga tao na maaring nakakonect sa inyo o paparating pa lang sa inyo. So, pay attention po, no? Dahil baka yan na nga po, no? So, meron kang very powerful woman din o lalaki to, no? Na maari din talagang sabihin natin may sinasabi sa buhay o sabihin natin na ang tao mo na ngayon, na ang karelasyon mo na may sinasabi sa buhay na baka ngayon mo palang madiscover, no? Matagal niya nang nililihim, may kaya pala siya, no? At na-impress ka na lang, bigla ka niyang babay, ano, bigla na lang siya magpro-propose sa'yo, bigla na lang siyang magtatapat at dadalhin ka sa bahay. Parang nakikita ko na parang i-introduce ka sa parents na ano ko ngayon yan, no? Pero nakikita din natin na mayroon siyang isang malaking tungkulin. Sa iba naman po, no, may isang may malaking tungkulin sa ano, no, sa ating Sabihin natin sa lipunan, no? Na nanliligaw din sa inyo. Sabihin natin kilala sa barangay nyo, no? So, ayan po, antayin natin yung mga tao na yan, no? At some of you din naman, mga ano, taga-ibang bansa, no? Parang siguro, nakatira ka o itong taong ito, sabihin natin foreigner po, no? Ayan, so sana nagustuhan niyo po ang ating basa sa ngayon, no? At sana po patuloy po niyong suportahan ng Happy Angel Reading by subscribing po and liking the video. At maraming salamat din po sa nag-hype, no? Ayan, thank you so much. God bless you po.